Ikaw lang talaga pinuntahan ko dito.
Ayun! <laughs> Kuya Rodel, wala si Jepoy. Yan, wala si Tito Jepoy, busy. Kumukuha ng bigas.
Ayos dito para sa resto bar ah. Palis. Boss! Ikaw ulit, boss! Yo.
Hello po, sir.
Hello po.
Naka-video po kayo.
Ay, para po.
Salamat nakarating ka sa amin.
<laughs> Thank you po.
Ang guys, maganda yung panahon. 7 days na namin. May umorder na followers, tumawag po. Subaybay daw siya sa mga upload namin. Kaya de-deliver muna namin sa Mabang Parang, pero sila dediretso na eh. Dediretso na si Cyclops. <laughs> Sige. O ayan, sinipon yung kasama namin. Ako, nawala na yung sipon ko. Ikaw, sipon mo.
Meron pa.
Ngipin lang nawala. <laughs> Nakagat po siya ng lechon kawali, tanggal po yung ngipin niya. Sige po. Kita isa lang ulit sa Linsad. Let's go.
Yeah.
Yun, thank you sir.
Hello po, sir.
Hello po.
Naka-video po kayo.
Ay, para po.
Salamat nakarating ka sa amin.
<laughs> Thank you po. <laughs> Dito po pala
Kasama ko kayo sa vlog.
Oo.
Yun. Hello po, follower daw po si sir.
Oo. May subaybay ako yung ano, sa Lunsad.
Wow. Punta rin po kayo dun paminsan.
Oo. Salamat at ikaw ang nag-deliver.
Ayun.
Nakita Kakilala personal.
Picture po kayo. Yun po. Oh, yun po sila.
Salamat sa ulitin.
So much po, sir.
Ay sir, maraming salamat po. Thank you po.
Bien.
Amen.
Sir Bien. Kuya Ben, thank you po. Sa ulitin po. Thank you.
Malupit oh. Para po silang hamburger patty.
Bro, bro, let's go.
Okay, let's go. Yo. Hey, hey, hey. Ang dami na agad. Yun, maganda panahon. Kasama natin. Yun oh. Boss! Ikaw ulit, boss! <laughs> Uy, magaling ko pala basketball ah. Stop ko yung ano ko ah. Pucha, MVP.
Iwan mo na yan. Magbibigay ko na lang.
Ayun, si Glendo, no? Yo, kami. Yo. Ayun, ganda ng panahon. Ganda ng araw, ah. Yo. Yo.
Solid.
Solid.
Grabe, sarap.
Guys, okay po namin to. Wala pa palya. Pang 7 days na. At dahil dyan, may another ka ulit na ano, juice. <laughs> Thank you ah. Salamat sa suporta mo ah. Galing mong basketball ah. Pakita eh.
Yay! Nabili ako ni Mama! Ano ba? Para kami namamalengke. Kuya, bawasan!
Yun.
Tayo na mga kapresko.
Yun, si Kuya. Ano?
Here po yung isa.
Ayun guys, napakadami ngayon tao. Tapos, ang daming vendors ngayon. Sabado ngayon eh. Ang ganda ng panahon. Baka bukas marami ano, bali first time ulit tayo maka-duty na dito or magtinda dito ng ano, ng weekend. Ah, hindi, nagsimula kami Sunday pero maulan. Pero ngayon, hindi maulan. Ayos. Paalis muna ako, uwi ako sa bahay kasi yung kusineras namin, dahil payday ngayon tapos katapusan, marami ring order sa online. Uuwi ako, kailangan ng dalawang rider, tapos kailangan makatulong sa kusina kay Pia. Bye-bye. Bumili akong bigas kay tropa. Bili lang kayo dito ng bigas sa kanila. Ayun yung pesto nila oh. Yun, sa kanila. Solid yung bigas nito. Thank you. <laughs> Ayos, ayos na ako. Yan guys, bali ito may sabay na kami. Kusineras naman kami. So mga to dito sa Kusineras.
Kuya Rodel, wala si Jepoy. Yan, order po sila. Sean, hi! Hi! Pakita mo yung sayo mo. <laughs> Nahiya. Wala si Tito Jepoy, busy. Kumukuha ng bigas.
Hey! <laughs> Ikaw wala yan? Ayos ah.
Hindi, ikaw lang talaga pinuntahan ko dito.
Ayun! <laughs> Si coach yun ng darangan pero co-dancer ko yun sa ano, pagsasayaw nung mga unang panahon. <laughs> Dito na ako sa Lunsad, ang pagbabalik. Ayos dito para sa resto bar ah. Yung palis. Ayun oh. Oh. Shout out mga Vicente Madrigal. Tapos picture ako. Ayun tayo, picture tayo. Natawag ako pero ano eh. Siomai rice! Siomai rice! Homemade! <laughs> Yeah! Yeah!
Siomai rice!
Bumili sila ma'am ng chili. <laughs> Thank you, ma'am. Salamat sa bumili si ma'am ng chili garlic. <laughs> Yun. Tawad mo na, boss. Tawad mo na. Ah, siya yung sa ending eh, kagabi. Ayun guys, may bumili ng chili garlic. Sold out yung chili garlic namin dito. Ayos, nagustuhan talaga nila yung chili garlic talaga. Tapos yung may suki kahapon bumalik. Okay lang magta-video ulit. <laughs> Ayun. Mabilis naman eh.
Ate lang po kami.
Ayan. Oo, food trip na kayo, malala. Uy, nagkahangin din sa wakas. Boss, alin chili garlic, wag lang uwi ah. <laughs> Yun.
Siomai rice po, 55.
Guys, bumili kami ng upuan. Solid.
60 lang.
Para nature trip.
Tapos isang upo mo, hindi ka na kinaya na.
Tapos ang liit niya lang.
Hindi kaya ka raw niyan.
<laughs> Kaya ba ako dito?
Yung seller kasi parang 85 kilograms. Ayusin mo lang.
Eh. Ayan guys, good news. Dala namin 15, 15 packs. Kasi nga payday. Tapos ano, last month ng ano, <laughs> ng August. Expectation na namin na maraming bibili. So naka 13 packs kami.
Tapos hindi umulan ngayon.
Ayun.
Siomai rice po.
Ayos. Ayos.
Tapos si Kusineras yung mahataw din.
Mm.
Guys, pasensya na sa mga pumuntang tropa. Talagang sinadya ko din pumunta dito para dire-diretso sales. <laughs> Kasi pag nandito ako, papakwento na naman eh. <laughs>
Bilis lang sila eh. Pagkabili nila eh, bili lang. Hindi ka na nila hinanap. Kasi nakita nila ako lang nandito. Bumili na lang sila. Hindi na. Pero hindi ko kilala yung iba.
Pasensya na. Bawi ako sa inyo.
Kaya feeling ko lang tropa mo yan.
Mga nagchat-chat ibang tropa.
Siomai rice po, 55 pesos lang po.
O, diba guys, dilubyo ng 2 days. Kahapon sobrang dilubyo. Pero ito yan, bilang balik agad. Tapos bukas ulit, bawi tayo Sunday. Alright.
See you, see you.
Ano na, lawas na. Alas 10 na nga eh.
Aga pa naman.
9:38.
9:38 pa lang.
Yun. So waiting pa kami. 3 packs, paubos to. Sold out para 15 packs.
Oo.
Alright. Ayan guys, closing time. Iwan na namin si King King.
Isa.
Bawi na muna. Doon muna kami sa Kusineras. Let's go.
Hawakan ko na to, Ina.